Hello, hello, hello! Ayan. So, magandang araw po sa kanilang lahat. Ayan po. Ayan. Explain ko lang po yung ano, kung y- yung motor po namin. Kung bakit ano. Ayan. Ito po yung motor namin. Ayan. Rusi. Ayan siya, Rusi. Ah, yan po ay ah, isang taon na naming hinuhulugan. May balak, may balak po kasi akong ano, mag, kahit papaano, maghanap buhay. Pangit naman po siguro kung mag, yung ako lang, ako lang, imagine, uh, silang tatrabaho tapos ako ka, kakain lang. Hindi po pwede po yon. Mas maganda yung tulong-tulong po. Ayan. Kaya, kaya po ako kumuha ng motor, ayan, kahit papaano nakaka one year. Nakaka one year na akong huhulog yan eh. Ayan. one one three ang hulog namin kada buwan. At po pag wala kaming pera, abot po siya ng one six. Ang laki, no? Ayun. In, hindi, hindi po, hindi, hindi ko po hinayaang ano yan, nahayaang mak-, ma, makuha ng ano, sasabihin nung may, sasabihin ng Rusi eh, pinaba, one, one year na kayo, nakaka one year na kayo, sayang naman, yun. Balak ko kasing ano, balak ko kasing lagyan ng sidecar yan. Kolong, kolong-kolong, kumbaga. Balak ko kasing lagyan ng sidecar yan para maghanap buhay. Ayan. Pag may sidecar na yan, magtitinda kami, magtitinda kami ni Emon. Halimbawa, isda or merienda. Sama-sama po ako dun sidecar. Yun. Eh, kaila-, kailangan po, kailangan po kasing maghanap buhay. Kagaya niyan, wala naman, wala na po akong kita. Buti kung nasa government po ako eh, hin-, eh hindi po, ako ay nasa public sa, sa, sa private, private school. Kaya po wala pong ano, wala pong, wala pong income, yun. Ah, nakaka-, nakakalungkot lang kasi, kasi walang pinagkakitaan eh. Two years na akong wala, tenga. Tenga. Kaya tutulong po ako maghanap buhay para po may makain. Yun. Magtitinda, magtitinda ako ng, kapag nalagyan na ng sidecar yan, tutulong ako magtinda.
Tapos kapag walang ano, walang, o halimbawa, walang, walang isda, tapos hindi kayo magagawa ng pangmerienda, si Emon, mag ano, mag, magpa, mag, ano ba tawag? Magja-junk shop. Ayun. Pwede. Actually, si Emon masipag eh, no? Masipag po siya. Uh, pwede siyang mag, ano, mag, mag, sa, yung magbakal bote, yun, bakal bote. Magbabakal bote siya. Ayan. Magbabakal bote. Yan. Tapos, ayun, tulong-tulong kami, tulong, tulong-tulong kami rito. Eh, alam mo naman po eh, walang, walang, walang traba, walang kita. Tsaka, etong upahan namin, one thousand ang, ang upa. Upa plus kuryente, six hundred, eight hundred. Ayun, yun ang binabayaran namin. Nakakalungkot lang kasi walang kita talaga. Eh, buti kung ang pasok nila Emon, eh, araw-araw, hindi. Hindi kasi, lalo na pag may ulan. Kahit na linggo, pumapasok, pumapasok sila. Pero maliit lang kita nila eh. Kaya nakaisip ako na, na gumawa din ng paraan. Etong side, itong motor na to, kapag may sidecar na yan, yun, ah, yan, gagawin, gagawin kasi, gagawin kasi naming side, ano to, sidecar. At tapos sa sidecar, ayun, doon ako nakasakay, yun. <laughs> Kasi ang ti-, oh, sa teacher kasi kailangan, ano, kailangan wala, walang kita eh. Ayun, nak- nakakalungkot lang kasi naging ganito ako, naging stroke ako. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa, babalik ako sa pagtuturo, pero matagal pa yun. Matagal pa. Eh, yun nga lang nakakalungkot kasi walang, wala akong pera. Yun. Tsaka, nahiya kasi ako sa, sa mga kapatid ko, lalo kay Ramil. Kay Ramil, nahiya kasi ako nung panay hingi, panay hingi, di ba? Eh, gusto ko kahit papaano kumita rin. Tsaka ayokong ano, ayokong ano, hingi ng hingi. Eh, buti kung walang pamilya. <laughs> Eh, meron, meron. Eh, kaya ako nagtatyaga kasi, yun, ganun na, ganun nga nangyari. Eh, basta, basta ayoko na lang, ayoko na lang isipin na nahihirapan ako. Ayokong isipin na, na Basta ayokong isipin na nahihirapan ako. Ayun. Basta to, gagawa ko ng paraan para kumita kahit papaano. Ayun po. And then, actually, ma- kaya naman ito eh. one, one eight, kaya po. Kung sa tutuusin, sa, sa Manila, mahal dito ang bayaran sa bahay. five thousand, six thousand. Tapos, eh yun, kaya ko pang dat, eh yun, kaya kong bayaran kasi may trabaho ako. Teacher ako sa, teacher ako doon. Yun. Yun nga lang, nagkasakit tayo, pero may awa si God, makaka-recover din ako. Tamo yung, yung, yung salita ko, hindi ko na iniisip. Kusa nang lumalabas. <laughs> Kusa nang lumalabas sa aking bibig. At the same time, hindi na ako nag-aalangan na magsalita. Hindi ko na iniisip, di ba? Ganda nga lang, yung isang kamay ko, hindi gumagalaw. <laughs> Yung isang kamay ko naman, ito pinanghahawa ko ng camera. Kaya hindi po, hindi po, actually, hindi po ano eh, ayokong, ayokong sabihin nahihirapan. Hindi na ako nahihirapan sa ngayon. Yun, mamaya mag, mag-ano ako, mag, mag-exercise ako dyan kasi maganda yung araw. Ayan, maganda. Ayan, yan po. Kaya po may motor kasi gagawin naming kolong-kolong. At the same time, magsisimula na kami maghanap buhay. Magsisimula na kaming maghanap buhay. Magsisimula na si Sir Ricky ng hanap buhay. Ayan, magtitinda na, magtitinda na ako ng isda at saka pangmerienda. Ilalako namin sa ilalako namin dito sa Batangas. Ayan. Gagawin namin 'yan. So ngayon, wala pa kaming ano, wala pa kaming perang pampagawa ng kolong-kolong. Siguro gagastos kami ng six thousand. six thousand daw, six thousand daw kasi yung paggawa ng kolong-kolong. Eh wala pa naman, wala pa naman akong pera. Tsaka hinihintay ko pa yung ano, yung S S. Ayun ang pamuhunan ko, yung S S. Eh, eh, yung S S ko daw po eh, sa ano pa? November, ay hindi, October ten, yun pa. Doon ko umpisahan. Doon ko umpisahan. Ayan oh.
Ganon, ganon po yung kolong-kolong. Ganyan. Yun ang panghanap buhay nila rito. Ayan. Sana ma- matupad and then sana uh, maging successful ako sa business ko. Magtitindahan ako na ilalako. Siyempre, eh, sige, siyempre 'di ba kapag kapag gusto mo talagang kumita, magtsatsaga ka kahit mahirap. Mm. Andiyan naman siya Emon, kaming dalawa magtitinda, maglalako. Yan po. Yan po ang purpose nung pagkuha namin ng motor. Ayan, ganyan. Sige po, maraming salamat at hanggang sa muli. Bye-bye!